Pera ka. Pwede. Tayo kayo. Ayoko, ayoko. Okay na ako. Okay na ako.
Bihira tayo mapadaan dito sa Stockport, dito sa sentro natin, June. 17:32 ng gabi. Gabi na ba o hapon pa lang? Pero parang gabi na talaga.
Hapon. 5 o'clock pa lang ito hapon.
At boom! <laughs> Kami nakagayak ni June. Nasa ka ba, June? Hindi kita makita yan.
Hindi gabi.
At saan ba tayo pupunta? Gayak na gayak tayo.
Oh. Puntahan natin yung wedding anniversary party.
Yes, na-invite po kami ni June sa isang wedding anniversary celebration, 30th nila.
Yeah.
Kaya,
Filipino wedding anniversary.
yes, Filipino wedding anniversary. So, we're gonna go there. I think mga 20 minutes via motorway at hanapin natin kung saan pa yung lugar na yon. But first is susunduin muna natin si Alice. I've not seen her for a little while. Dati ko siyang kasama sa trabaho. She's retired now. Pero kasama rin siya dito sa ating gathering na pupuntahan. At may,
Tingnan pala natin yung ano, para mga nasa Filipino party ito. Yung common na lagi nilang ginagawa.
oo nga, yung mga food at saka yung mga happenings, let's just see. Kasi hindi naman kami palaging lumalabas ng mga ganitong oras na ni June at hindi na kayo masyadong pumupunta sa mga parties.
Oh. Bihira.
At si Alice yata may hinanda rin siyang mga kakanin. Kaya yun ang kakainin natin mamaya din.
Video natin.
Video natin.
Sige.
Alright, come with us. We've arrived safely at the event.
Yan, ang dami ng mga bisita.
Yes, mukhang walang Filipino time kasi 6 in the evening at ayan, ang dami ng tao.
Dito ata tayo naunang tumingin.
At pinapakita nga ni Rolly mga pagkain na nakahanda.
Mga iba't ibang klaseng Pilipino na kakanin.
This is really a Filipino, ano ba, party. Kasi alam mo naman ang pagkain.
Lalo na itong Braso de Mercedes.
Favorite mo yan noon.
Ah, ito pa. Pero ano ba't pinunta talaga natin dito?
<laughs> Mukhang itong mga pagkain lang binivideoan mo, June. Ano ba?
Hindi, makikiano tayo nung kanilang wedding anniversary.
We were just really excited to see all the Filipino food that was prepared for the couple and dun sa isang celebrant. Mawawala ba sa Filipino party kung walang lechon?
Ah, totoo yan, no? Laki-laki ng lechon at napakasarap.
Laki nga nitong lechon na na-order nila. Tinan mo, oh.
Sigurado ubos to mamaya.
Dami pong Pilipinong pagkain dito. May pansit, palabok, kare-kare, hamonado, chicken curry, igado, Bicol Express, represent Filipino, Filipino, Bicolano, dinuguan, Korean chicken, seafood. Yan si Alice.
May vegetable samosa. At sabi niya, pwede natin silipin sa loob. Pero as a courtesy, hindi na natin bubuksan. Mamaya na lang pag ready na silang lahat. Ito, fini-feature ko itong bag ni Alice. Napakaganda, tinan mo naman. Very traditional Filipino na bag.
Saan?
Philippine made. This is the start of the ceremony. At nakakatuwa kasi ito yung pamilya niya at ganoon din yung mga close family and friends.
Ayan, simula na ng mga program. Tayo manonood.
It was really nice kasi si Kuya Rolly sang to his beautiful wife and bride.
Yun nga, eh, talagang dedicated talaga sa wife niya. Ay ni, papapicture tayo doon sa ano, celebrant.
Yan na!
Uy, oh, nandito ka rin ha. Hanggang ngayon, pagkain ng dinano mo. <laughs>
Wala pa.
Pambira ka. Okay lang. Nakita kita doon eh. Hindi ka, oo.
Nakita mo ako?
Hindi, okay lang.
Medyo malabo mata ko.
Kita mo? Yung pala din pa sa ospital din pala tayo.
Tayo pala, no? Mahiyain din ako, pero
Ay ni, akyat na tayo.
Ah, picture taking pala with the celebrants.
Picture taking, kasama pala to. <laughs> Kasama.
Nasa stage tayo. Si Alice ang ating guide.
Wala pa. Teka, yan. Paano ka lang? Yan. Yan. Rolly, congratulations.
Thank you, thank you! Kasama namin sa table. <laughs>
Galing.
Ayun na rin yung susunod na event.
Uy, kain na daw tayo.
<laughs> Ay, mga ka-table natin.
Kain na tayo. Ito masarap oh, braso.
Nandun yung mga ginawa ni Alice, yung kakanin din.
Ah, bawal sa akin to.
Ginawa niya. Sarap.
<laughs> Bawal sa akin lahat.
Ito na, start na.
Yan, chibugan na.
<laughs> Siyempre magsisimula yan sa kanin.
Ang dami ang pagpipilian dito.
Talagang hindi ka magugutom dito sa party na ito. Talagang hinandaan ng sobra-sobra.
Ang daming kaibigan na tumulong.
Pero naman ang mga Filipino, June, they all goes out of their way para tulungan ng isang kaibigan.
Pag nakita nga ng mga foreigner to, yung handa ng mga Pilipino, sabi nila sobrang daming pagkain.
<laughs> Mas lalo na yung lechon.
Kasi pag mga English naman kasi, puro biscuit lang <laughs> tsaka ano.
Mga sandwiches.
Yeah.
Ayan, ubos na yung lechon, Sheila.
At mukhang binalikan mo nga, sinilip mo yung mga trays ah.
Oh, chinek ko kung ano pa natira.
Ako, busy-busy pa ako kumakain dyan.
<laughs>
Pinabayaan ko na si June.
Kasi kakanin na ang malapit na ating kakainin.
Ayan ang mga favorite na nating kainin.
Ayan, sige, chibugan mo na. Try natin.
Okay, eating time!
Grabe niyan, dami ang pagpipilian pagkain doon.
<laughs> At ito, meron akong Bicol Express dito.
Oo.
At let's try it.
May lechon ka rin ah.
At meron lechon.
Bicol Express ba yung kanina?
Oo, at let's try it.
May lechon tsaka ano. Lahat halos ng pagkain doon masarap ni. Ito rin ako, nakakuha rin ako ng lechon.
May anghang.
Palabok. Kaya kain muna tayo. Ito naman, dessert naman eh. After ng main. Grabe.
Siyempre, may panghimagas.
Meron kang ano to? Braso de Mercedes, sapin-sapin, pichi-pichi, kutsinta, tsaka puto.
Panel, sapin-sapin. Ano ba to? Pichi-pichi. Puto.
Gawa rin ni Alice to. Hindi no?
Hindi kaya. Tapos meron pa doon mga ano, marami ka doon dessert.
Yung kutsinta lang tsaka sapin-sapin. Ah, oo, nakita ko.
Mga ano yun?
Anong tawag doon?
Yung basta yung kanin na base.
May leche flan siya eh. May leche.
You know, June, as we are sat in here, napaisip ako, ano ba ang sikreto sa long marriage?
Ah, yun nga no. Congrats pala kay Rolly at kay Jessica.
Because they've been married for about 30 years at tatandaan nyo, nag-dating stage din sila. Kaya ano nga ba ang mga essential na sikreto ng long marriage?
Totoo yan. Tingin ko, ano lang yan, give and take lang yan.
At yung pagpapakumbaba at magsabi ng sorry kung may mga problema.
Normal yan sa mag-asawa ang nagkakaroon ng problema.
At to top it off, yung having children would be the icing on the cake. But really, for couples who doesn't have any children, okay lang po yun. Ang importante ay talagang mahal nyo ang isa't isa. Kaya nagpapasalamat kami at naimbita kami dito sa isang gathering na ito kasi it made us realize how important it is to be together. June, kaharap natin itong bar ah. Nasa likod pala natin itong bar, June.
Live band. <laughs> Live band.
At saka may magaling ditong Pinay na kumakanta. Yan.
Video to, video.
Dapat magsayaw-sayaw ka. Picturean mo kami.
Post ko sa YouTube to ha. Post ko sa YouTube.
Kunin ko yung camera ko. Picture kita, videoan kita. Come on, you dance with them. You dance with them. <laughs>
I-post mo yan sa video na.
Nahirapan.
Alright, June, pauwi na tayo.
Yes, pauwi na tayo. Hindi ko alam kung nakikita ka sa camera.
Yes, hopefully nakikita nga tayo.
Yeah.
Nagpapasalamat po kami kay Kuya Rolly, kay Ate Jessica, at dun sa birthday celebrant na nandun sa party, naimbitahan tayo.
Birthday celebrant. Naimbitahan kami.
It was a lovely gathering at meron pang kotilyon. Ang galing-galing nung singer doon.
Oo. May nagpatugtog pa ng ano, saxophone.
May nagpatugtog pa ng saxophone yung anak ni Cheryl na nakilala namin, kasama namin sa lamesa table namin.
Saka meron live band.
Tsaka live band.
Kaya pala live band yun eh. Dahil church, mga sa church sila eh.
Sa church,
Mga Christian.
Christian church friends nila.
Oo. Ang galing kumanta.
They're really good at, ano pa ba, may nag-TikTok dance pa doon, di ba?
Ah, oo. Nakita ko.
Oh, it was really nice kasi it's been a long time since we've been out. Ng ganitong oras. It's 21:30 in the evening now. At usually ready na kami para matulog na <laughs> ito.
Matulog.
It's showing our age. But we had fun. It's really nice to be out once in a while, away from work, and just to see other Filipinos as well as we gather.
Oo. May nakilala pa tayo ibang Pilipino doon.
At makilala pa tayo ibang Pilipino.
Yan.
Tiniis ko talaga, oh, hindi na ako nagsalamin at I hardly saw anyone. <laughs> Kasi lahat blurred. Maraming maraming salamat ulit sa panonood ninyo.
Yan.
I hope you had fun as well watching.
At saka ano, voice over yung iba kasi baka ma-strike kami.
That's true.
Oh.
At God bless to each and every one of you.
Yeah.
Have a lovely, lovely weekend ahead.
Yeah. Good night.
If this one is going to be published on a weekend, otherwise, be safe every time.
Night.
Night, bye!
Night, night.